Buenos dias, señoritas y señoritos. August 5 pa nangyari yung Ayungin Shoal incident kung saan binully tayo ng China at hinost nila yung mga barko natin na that is resupplying the BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal. Pero hanggang ngayon, <laughs> wala pa tayong naririnig na statement either from former President Rodrigo Roa Duterte or kahit sa anak lang man niya. Kasi of course naman, si President Duterte, dahil hindi na siya presidente, he can keep silent sa his silence on this. Although there is a moral obligation for him to speak. Pero ang dapat rin sana magsalita in his place ay si Vice President Sara Duterte, na tahimik rin sa issue na ito. So, we were now reaching the end of the month, pero we haven't heard anything pa rin from our former president. At dapat he is legally and morally blind and morally bound to talk about this dahil kagagaling lang niya sa meeting, one-on-one meeting kay Xi Jinping. So he has a lot of explaining to do. So doon wala siyang sinabi. Ngayon naman wala pa rin siya sinasabi dito sa pangbubuli sa atin ng China in relation to the at saka yung binigay doon natin na pangako na ngayon lang yan lumabas after ni-resist natin yung or kinondena natin yung pambubuli ng China. Ngayon lang nailabas nila na meron leader sa Pilipinas na nangako na tanggalin natin yan BRP Sierra Madre. Repeatedly daw gumawa ng pangako to tow our own ship out of the Ayungin Shoal that is rich in oil. At yan na rin ang gustong kunin ng China at tayuan ng military fortress nila kagaya sa ginawa nila sa Mischief Reef. Kasi itong Ayungin Shoal ay located about 200 kilometers away lang from the shoreline ng Palawan. <laughs> So isipin niyo yun. Gusto na talaga nila. Siguro sinasabi nila, eh, lumapit na nga kami sa inyo dyan sa Manila Bay, eh dito pa sa Ayungin Shoal sa Palawan, hindi kami lalapit. So So, pero nung tinutulan natin yan, sinabi niyo na hindi. Sinabi niyo tatanggalin niyo yan. So everybody talk about this na. Except for everyone concerned. Except for former President Duterte. Kaya gumawa na ng challenge sa kanya itong Makabayan Bloc dyan sa Congress. That is, itong Makabayan Bloc is made up of left-leaning groups. Na, pero okay rin naman ito. Very patriotic sila. Mas matino pa nga sila kausap at mas may marami pa silang ginagawa sa bayan natin kaysa yung ibang mga regular congressmen dyan na hindi member ng Makabayan Bloc. At through Deputy Minority Leader at ACT Party List Representative France Castro, sabi nila panahon na para magsalita, mag-iisang buwan na. Ano ba yan, former President Duterte? Ikaw ba yan gumawa ng pangako sa China? So sabi ni Castro, he has not said anything about these incursions of China and China's wanton disregard of our exclusive economic zone. Sabi niya, gusto natin manggaling kay President Duterte ang pag-denounce o pagkondena at pag-deny nito. So gusto niya, tulad ng parati natin sinasabi dito sa VlogCaster, kung talagang presidente siya ng Pilipinas and he loves the Philippines more than China, he should do two things: deny and condemn the harassment of China and also deny yung siya ang nagbigay ng pangako sa China, neither of which he did not do. Of course, blinag natin noon his virtual spokesperson na si Senator Bong Go ay kinondena na. Pero saan si Presidente? At yung denial naman ginawa na ni former Executive Secretary Medialdea, ginawa na ni yun si Medialdea at meron pang another official who did that. Pero si Robin Padilla pala, <laughs> Senator Robin Padilla. Pero hanggang ngayon, parang nagtatago pa rin si President Duterte, former President Duterte sa palda ni Padilla at ni Medialdea. So kailan ka lalabas, Mr. President? <laughs> Presidente ka pa naman namin, bakit tahimik ka dito? So sabi ng Makabayan Party List, it is now high time for him to talk. Kaya sabi nila, itutuloy nila yung pag-file ng House Resolution 2015 seeking a congressional investigation dito sa bagay na ito at tututukan po natin ito. Kaya Please share this vlog to friends and relatives dahil dito sa VAT channel po, any issues that concerns the country is very important to us and we will follow that up. So kung meron kayong mga friends and relatives who loves the country, please tell them to subscribe to the VlogCaster Armand Dean YouTube channel at we will give you updates on all of these issues. So sabi ni Castro, why is he so quiet about this? And sabi niya, if everyone is denying it, all the more that we should investigate it. One of them is <laughs> definitely lying. Yun nga eh. Para malaman na ba talaga natin sino ba nagsisinungaling sa atin. Sino ba nangako sa China pero ngayon either tahimik or hindi, walang denial na ginagawa. At sabi nga ng yung Foreign Affairs Secretary mismo natin na si Enrique Manalo, sabi niya, sa record namin walang ginawa na pangako sa China na ganon. Unless verbal ang promise na yan. Eh, kaya tuloy, we cannot help but ask, baka ito nang pinag-usapan nila nung meeting nila ni Xi Jinping nung July. Kasi after sa meeting na yun, saka nagkaroon tayo ng another harassment. So tingnan nyo yan, Mr. Duterte. Kaya all the suspicions are pointed to you dahil ang tahi-tahimik nyo. Una, sinabi rin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, malabo na si President Aquino ang gumawa nitong pangako na ito dahil siya nga ang lumaban sa The Hague, sa UNCLOS, sa United Nations Convention on the Law of the Sea, kung saan binigyan tayo ng authority and binigyan tayo ng pinaboran tayo in our control over our territory, yung dash 9 mile natin. So sabi rin nito si Kabataan Party List Raul Manuel, so far gumawa na ng denial ang kampo ni President Joseph Estrada, ang kampo ni hindi lang kampo kasi may sakit si Erap, kaya yung anak niyang dalawang senator ang gumawa ng denial, and then challenge rin ang China to name that president na gumawa ng pangako na yun.
And then si former President Gloria Macapagal Arroyo made her personal denial, at si Senator Trillanes naman, at ngayon yung DFA mismo, sinasabi, although patay na si PNoy and he cannot speak for himself, pero wala rin ganong klaseng pangako sa panahon ni PNoy. So, isa lang na naiwan na hindi pa nagsasalita ukol dito ng personal, and that is President Rodrigo Roa Duterte. So ano kaya? Why so silent, Mr. President? Samantala, very vocal kayo sa mga issues, pati sa mga ROTC, sa EDCA, sa yun, kahit yung processing ng 50,000 Afghan refugees para sa Amerika, tinututulan nyo. Bakit ngayon? Suddenly, you lost your voice na ang pinag-uusapan natin itong pangako daw na ginawa sa China para tanggalin yung barko natin dyan. So hopefully magsalita na po kayo. And kayo po, ano sa tingin nyo? What's keeping our president from answering this question na matagal na rin natin tinatanong sa kanya? And hopefully, lalantad siya dyan sa congressional investigation on this matter. And hopefully, hindi yan haharangan dyan sa Senate, sa Kongreso. But we will be keeping watch on this issue. So thank you very much for watching. And again, please don't forget to share this vlog and subscribe to the VlogCaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.